Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Mateo Kapitulo siyete versikulo singko. Ikaw na mapagpaimbabaw, alisin mo muna ang tahilan sa iyong sariling mata, at kung magkagayo'y makikita mong malinaw ang pag-aalis mo ng puwing sa mata ng iyong kapatid.
Mapagpaimbabaw. Alisin mo muna ang puwing nagatahilan at sa gayoy makakikita kang mabuti at maalis mo ang puwing ng iyong kapatid.
Mateo Kapitulo siyete versikulo sais. Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang anumang banal, ni ihagis man ang inyong mga perlas sa harap ng mga baboy, baka yurakan ng kanilang mga paa, at mangagbalik at kayo'y lapain.
Huwag ninyong ibigay sa aso ang bagay na banal, sapagkat kayo'y babalingan at lalapain nila pagkatapos. Huwag ninyong ihagis sa baboy ang inyong mga perlas sapagkat iyurakan lamang nila ang mga iyon. Humingi, humanap, kumatok, Lu. Labing isa, siyam tandang bawas labintatlo.
Mateo Kapitulo siyete versikulo siyete. Magsihingi kayo, at kayo'y bibigyan, magsihanap kayo, at kayo'y mga kasusumpong, magsituktok kayo, at kayo'y bubuksan.
Humingi kayo, at kayo'y bibigyan, humanap kayo, at kayo'y makasusumpong, kumatok kayo, at ang pinto'y bubuksan para sa inyo.
Mateo Kapitulo siyete versikulo dose. Kaya nga lahat ng mga bagay na ibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gawin naman ninyo ang gayon sa kanila, sapagkat ito ang sa kautusan at ang mga propeta.
Kaya gawin niyo sa inyong kapwa ang ibig niyong gawin nila sa inyo. Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ng turo ng mga propeta. Ang makipot na pintuan, Lu. labintatlo oras dalawampu't apat minuto.
Mateo Kapitulo siyete versikulo trese. Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan, at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang do'y nagsisipasok.
Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami.
Mateo Kapitulo otso versikulo kwatro. At sinabi sa kanya ni Jesus, ingatan mong huwag sabihin kanino man, kundi humayo ka, pakita ka sa saserdote, at ihandog mo ang alay na ipinag-utos ni Moises, na bilang patoto sa kanila.
Huwag mo itong sasabihin kaninuman, bilin ni Jesus. Pumunta ka't pasuri sa saserdote. Pagkatapos, maghandog ka ng haing iniuutos ni Moises bilang patotoo sa mga tao na magaling ka na. Ang pagpapagaling sa alipin ng Kapitan Lu. Pito, isa tandang bawas isa sero.
Mateo Kapitulo otso versikulo twenty-two. At sinabi sa kanya ni Jesus, ingatan mong huwag sabihin kanino man, kundi humayo ka, pakita ka sa saserdote, at ihandog mo ang alay na ipinag-utos ni Moises, na bilang patoto sa kanila.
Huwag mo itong sasabihin kaninuman, bilin ni Jesus. Pumunta ka't pasuri sa saserdote. Pagkatapos, maghandog ka ng haing iniuutos ni Moises bilang patotoo sa mga tao na magaling ka na. Ang pagpapagaling sa alipin ng Kapitan Lu. Pito, isa tandang bawas isa sero.
Mateo Kapitulo ten versikulo labing-sais. Narito, sinusugo ko kayong gaya ng mga tupa sa gitna ng mga lobo, mangagpakatalino nga kayong gaya ng mga ahas at mangagpakatimtimang gaya ng mga kalapati.
Ngayon, sinusugo ko kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Maging matalino kayo, gaya ng mga ahas, at matapat, gaya ng mga kalapati.
Mateo Kapitulo ten versikulo labing-siyete. Datapwat mangagpakaingat kayo sa mga tao, sapagkat kayo'y ibibigay nila sa mga Sanhedrin at kayo'y hahampasin sa kanilang mga sinagoga.
Mag-ingat kayo, sapagkat may mga taong magkakanulo sa inyo sa mga hukuman, at hahagupitin nila kayo sa mga sinagoga.
Mateo Kapitulo ten, versikulo twenty-seven. Ang sinasabi ko sa inyo sa kadiliman, ay sabihin ninyo sa kaliwanagan, at ang narinig ninyo sa bulong, ay inyong ipagsigawan sa mga bubungan.
Ang sinasabi ko sa inyo sa dilim, ulitin niyo sa liwanag, at ang ibinulong sa inyo ay inyong ipagsigawan, ye.